Magandang araw. Ako po si Astres Luis G. Aguilar. Ito po ang aking performance task sa Filipino. Wikang Filipino. Wikang Filipino ang wikang kinagisnan ko. Ito'y pamana ng ninuno ko. Marami, maraming nagtatangka na ito ay mabago. Sila'y di nagtagumpay pagkat pinaglaban ito. Tayo'y Pilipino, may sariling wika. Dapat na ipagtanggol at pagkamahalin. Hindi lang sa salita, bagkus sa isip at gawa. Tayo'y Pilipino, lubhang kahanga-hanga. Katulad na lamang sa pandemya, sinubok katatagan ng puso at maging isip. Tayo'y Pilipino, matatag na lahi. Sa pagtutulungan, bawat isa'y nakikibahagi. Sinubok ang tatag, yaring at ating lahi sa pananalangin kaligtasa'y mithi. Ang bawat isa sa Diyos ay lumapit. Iyan tayong Pilipino, matatag na lupi.